Siyempre. Ay, wala pa. Hindi mo. Eh, laki. Laki. Laki po.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Good morning po, good morning. Dito lang po tayo sa may court po ng Buayang Bato. Isa na po ako. Ito, hinahanap ko po yung fish net. Ayun. Kasama ko pala ho si Papa Ching TV. Ito po. Oh. Bumibit na ba? Bumibit na? Ayun. Siyempre. Another fish on. Good morning po. Dito po tayo sa Buayang Bato with Papa Ching TV. Kaming dalawa lang ho nandito. Hindi ho, si Onyo ho, nasa ibang lugar ho si Onyo.
Ubos, sumabit.
Sumabit doon?
Ay, wala pa. Wala pa. Sayang, nagbuhol-buhol pa. Ay. Oh. Lumiliit na. Lumiliit na po. Pasensya na po kayo, balo tayo, ang init. Captain Nemo. Nemo. Wow. Janitor, kumagat. Ang laki. Yun. Yun po. Ay, layo ng fishnet natin. Po. Tahimik to tayo ngayon, tahimik. Baka makawala. Baka makawala pa. Laki oh, sayang. Laki oh. Sayang oh, baka makawala pa.
Pagdaan lang ho ng bulabog, kumagat ho yung... Kasi ang sabi po nila wala na ho dito. Eh, nakukuha na natin sa pagtsatsaga ho. Kaya lang ito, nilunok ko yan. Ito po, laki oh. Yes. Sayang po eh, kung hindi mo mapapagtsagaan eh oh. Wait, uy, mahulog ka dyan, mahulog ka. Pasok, pasok. Wala naman po. Wala lang dito, yan. Busin na naman po. Oh, dito kami ng flooring. Wala tayong basahan. What? <laughs> Nakadali na rin. Yun, nakadali na rin si Papaching TV. Yan, oh, yun, yun. Nakadali na rin. Ano ko na bilis. Ano ka na? Yun. Eh, laki. Laki. Laki Oo. Laki po. Gusto po sa init. Ang tagal oh, bago kumagat. Uy. Ang laki po. Ang laki po. Laki oh. Chamba po, laki. Oh. Lapla, lapla, lapla. Lapla. Yung mga empleyado po ng barangay, tatanong po kung plapla, plapla lang po to, plapla. Chamba po! Oh, uy. Ayan boss, dyan, dyan, dyan binibenta dyan. Dyan, dyan. Dyan yung binibenta tong reel. Aray ko. Ano? Marami? Ay, piso po. Piso na lang po. Matagal masundan. Init na.
Init! Tapos ang bagyo, init naman ang pumalit. Grabe! Guys, mainit po. Kaya ho, pack up. Sobra po ang init.
Bukas,
Talagang grabe.
bagyo na naman.
Kaya po, hanggang sa muli po, at tayo po'y uuwi na. Paka-paka po muna. Hindi po bawal umuwi. Uwi mo <laughs> muna tayo. Sobrang init. Grabe.
Sayang health. Sayang health namin.
May libing na ba yung ano sa inyo?
Sabado. Ano yun? Nanay na half brother ko. Gabi yun, kahit ganyan lang ako.
Kaya uwi muna kami. Maraming maraming po salamat sa inyo sa walang sawa ninyong pagsuporta at panonood sa aking YouTube. Maraming maraming salamat to. Kahit maikli po to, itong video nito at paloko-lokong kuha. Tutuloy ko po to at para malaman ng iba na meron pa ho dito sa Buayang Bato. Kaya po guys, thank you po at maraming salamat po. Mapakita ko na lang po yung huli ho namin. Hindi ho namin akalain na makakahuli po kami ng ganito. Ayan. Oh, yan. Oh, ayan po.
Wow.
Ayan, pwede na ho yan.
Hindi na masama.
Hindi na ho masama yan. Thank you po. Maraming salamat po sa blessing ho ng ano. Ayan yung si Papa Ching, uwi na ho. Ayan. Ayan, bye-bye po. Thank you, thank you. Ito po, uwi na kami. Maraming pong salamat. Kailangan po natin magpasalamat. Ayun po. Ayun na yung bangka. Ayan po. Salamat po. Oh, dandahan, baka tayo mahulog itong cellphone. Malaglag. Sandali, sandali. Ayan po. Dito muna yung gamit. Ayan po, dyan muna.
Toto! Papa Ching. Ay, salamat po. Nakapagpahinga rin, oh. Medyo lilim na po yung sinakyan nating bangka. Malilim na. Mahangin-hangin pa. <laughs> Mahangin-hangin pa. Ay, salamat po.